Alam natin na si Satanas ay ang kalaban ng Diyos, ang ama ng kasinungalingan at pinuno ng kadiliman. Pero alam mo bang tinawag siyang prinsipe ng mundo mismo ni Jesus? Isang titulong tila nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan sa mundong ating ginagalawan. Ngunit ano ang ibig sabihin nito? At bakit tila marami pa rin ang di batid ang lawak ng kanyang impluwensya sa ating panahon? Kung interesado ka sa mga lihim ng kasulatan at sa mga katanungang bihirang sagutin, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell. Dahil sa video na ito, tatalakayin natin ang isang nakakabiglang katotohanan. Bakit si Satanas ang tinawag na prinsipe ng mundo? At ano ang ibig sabihin nito para sa ating pananampalataya? Maraming nagugulat kapag naririnig ang titulong Prinsipe ng Mundo na iniuugnay kay Satanas. Pero ito mismo ang sinabi ni Jesus sa Juan 14:30, "Dumarating na ang pinuno ng mundong ito." Hindi ibig sabihin nito na siya ang tunay na hari, kundi may pansamantalang kapangyarihang ipinahintulot sa kanya habang ang mundo ay nababalutan ng kasalanan. Ayon sa Korinto 2:4-4, si Satanas ang Diyos ng sanlibutang ito na nagpapabulag sa isipan ng mga tao. Ibig sabihin, marami sa mundo ang hindi nakakakita ng liwanag ng Ebanghelyo dahil sa kanyang impluwensya. Hindi ito kapangyarihang lampas sa Diyos, kundi isang paglalarawan ng panlilinlang na nangingibabaw sa makasalanang sistema ng mundo. Tinawag siyang prinsipe, hindi dahil siya'y tagapamahala ng lahat, kundi dahil siya'y may kontrol sa mga bagay na laban sa Diyos, kasakiman, kayabangan, kasinungalingan, at kasamaan. Habang maraming tao ang namumuhay sa dilim, si Satanas ay patuloy na kumikilos upang ilayo sila sa katotohanan. Ngunit tandaan natin, si Satanas ay hindi makapangyarihan sa lahat. Siya ay nilalang lamang at ang kanyang kapangyarihan ay may hangganan. Hindi siya maaaring ikumpara sa Diyos. Sa kabila ng kanyang mga panlilinlang, ang liwanag ni Kristo ay nananatiling mas makapangyarihan. Sa ating panahon ngayon, ang prinsipe ng mundo ay makikita sa kultura ng kalapastanganan, pagkakawatak-watak at pagkalimot sa Diyos. Ang kanyang trabaho ay ilihis ang puso ng tao mula sa katotohanan gamit ang tukso, kasinungalingan at huwad na kasiyahan.
Maraming Kristiyano ang hindi namamalayan na nasa gitna na sila ng labanan, hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa espiritual na kapangyarihan ng kadiliman. Dito natin nakikita kung gaano kahalaga ang panalangin, pagninilay sa salita ng Diyos, at pagkakaisa ng mga mananampalataya. Kaya't huwag tayong magpakampante. Ang mundong ito ay pansamantala at puno ng pagsubok, ngunit sa kabila ng pagkakaroon ng prinsipe, meron tayong hari, si Kristo, na nagtagumpay na. Sa kanyang muling pagbabalik, ang anumang kapangyarihan ng kadiliman ay tuluyang mawawasak. Hindi palaging hayagan ang pagkilos ni Satanas. Minsan, siya ay tila tahimik ngunit tuso, nagtatago sa anyo ng liwanag, ayon sa 2 Korinto 11:14. Hindi niya kailangan ng dramatikong pagpapakita upang maghasik ng kasamaan. Sapat na ang bulong ng tukso, ang kislap ng maling pag-asa, at ang alok ng kapangyarihang hiwalay sa Diyos. Doon siya nagwawagi, upang palalain ang kasalanan at paglayo sa Diyos. Isa sa mga pangunahing taktika niya ay ang kasinungalingan. Siya ang ama ng kasinungalingan, Juan 8:44. Kapag ang tao ay naniniwala sa huwad na katotohanan na hindi kailangan ng Diyos, na sapat na ang sarili o na ang kasalanan ay hindi naman masama, doon siya nagwawagi. Gumagamit rin siya ng sistemang panlipunan, media, edukasyon, politika. Sa pamamagitan nito, unti-unting naisasalin ang ideya na ang kasalanan ay normal, ang kabanalan ay kahangalan, at ang Diyos ay hindi na mahalaga. Ang moralidad ay unti-unting nilulusaw sa ngalan ng kalayaan o pag-unlad. Hindi rin siya natutulog sa personal na buhay ng tao. Sa bawat desisyong may kabutihan, may panlilinlang na nakahain. Sa bawat panalangin, may tukso ng pag-aalinlangan. Sa bawat tagumpay sa pananampalataya, may banta ng kayabangan o pagka-self-righteous. Iyan ang kanyang larangan ng giyera, ang puso at isip ng tao. Ngunit hindi tayo iniwang walang sandata. Sa Efeso 6:11-18, inilarawan ang buong baluti ng Diyos: pananampalataya, katotohanan, katuwiran, at ang espada ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Sa pamamagitan nito, kahit anong panlilinlang ng kaaway ay kayang talunin.
Dapat nating tandaan na hindi lahat ng gulo, tukso o paghihirap ay gawa ni Satanas. Ngunit malinaw sa kasulatan na ginagamit niya ang mga kahinaan ng tao upang palalain ang kasalanan at paglayo sa Diyos. Kaya mahalagang maging mapagmatyag, maalam at palaging nakaangkla sa katotohanan ng Ebanghelyo. Sa kabila ng lahat, tandaan natin, hindi tayo nilikha para talunin ng kaaway. Tayo'y nilikha upang magtagumpay sa pamamagitan ni Kristo. Ang pag-unawa sa taktika ng kaaway ay hindi upang matakot, kundi upang mas maging handa at matatag sa pananampalataya. Mahirap tanggapin, pero ayon sa kasulatan, may layunin ng Panginoon kahit sa gitna ng kasamaan. Si Satanas ay may kagustuhang sirain, magtukso, at humiwalay sa Diyos ang tao. Ngunit ang Diyos ay may kapangyarihang gamitin kahit ang pinakamadilim na puwersa para sa mas malawak na kabutihan at katuparan ng kanyang plano. Ang layunin ni Satanas ay malinaw: upang sirain ang relasyon ng tao sa Diyos. Ginagamit niya ang kasalanan, takot, at kasakiman para sirain ang imahe ng Diyos sa puso ng bawat isa. Ngunit pinahihintulutan ito ng Diyos hindi dahil siya'y mahina, kundi dahil binigyan niya ang tao ng tunay na kalayaan, at sa kalayaang iyon may kakambal na responsibilidad. Sa aklat ni Job, makikita natin na kahit si Satanas ay hindi maaaring kumilos nang wala ang pahintulot ng Diyos. Ang kanyang kapangyarihan ay limitado. At sa bawat pagsubok na pinahihintulutan ng Diyos, may layunin itong palalimin ang pananampalataya, hubugin ang puso at dalisayin ang kaluluwa. Sa halip na alisin ang tukso, pinili ng Diyos na palakasin tayo sa gitna nito. Hindi niya tinanggal ang apoy, pero sinamahan niya tayo sa pugon, gaya ng ginawa niya sa tatlong kabataang Hebreo sa Lumang Tipan. Sa pamamagitan ng pagsubok, lumilitaw kung sino talaga ang nagtitiwala at naninindigan. Pinapahintulutan din ng Diyos ang kasamaan upang maipakita ang kabutihan. Sa harap ng kadiliman, mas malinaw ang liwanag. Sa gitna ng kasalanan, mas nangingibabaw ang grasya. Si Satanas ay maaaring maghasik ng gulo, pero hindi siya kailanman magiging huli ang salita.
Ang impyerno ay hindi ginawa para sa tao kundi para sa mga nahulog na anghel. Ngunit kapag pinili ng tao ang landas ng kasamaan, siya rin ay nilalayo sa Diyos. At iyan ang pinakamalupit na tagumpay ni Satanas. Ang kumbinsihin ang tao na hindi niya kailangan ang Diyos hanggang siya'y tuluyang mahiwalay sa Kanya. Gayunpaman, sa bawat pagdapa, may pagkakataong bumangon. Sa bawat paglayo, may imbitasyon ng pagbabalik. At sa kabila ng lahat ng pagtatangka ni Satanas, si Kristo pa rin ang huling salita, ang tagapagligtas, ang hari ng mga hari, at ang tunay na Panginoon ng lahat ng nilikha. Ang unang hakbang ay ang pagkilala na may laban tayong kinakaharap araw-araw, isang espiritual na digmaan. Hindi natin nakikita si Satanas, ngunit ramdam natin ang kanyang panlilinlang. Sa tukso, sa kasinungalingan, sa pagkalito ng isipan, kaya't ang unang sandata natin ay ang kamalayan, ang hindi pagiging bulag sa kanyang mga taktika. Ipinapaalala sa atin ni San Pablo sa sulat sa mga taga-Efeso na isuot natin ang buong baluti ng Diyos, ang katotohanan, pananampalataya, katarungan, at ang salita ng Diyos bilang tabak. Hindi sapat ang lakas ng loob o talino. Kailangan natin ng espiritual na paghahanda upang mapanatili ang katatagan. Ang panalangin ang isa sa pinakamabisang paraan upang manatiling konektado sa Diyos. Sa tuwing tayo'y nananalangin, pinapalalim natin ang ating relasyon sa Kanya at binibigyan niya tayo ng biyayang tumanggi sa tukso. Hindi ito simpleng ritual, ito'y pakikipagtagpo sa Diyos mismo. Mahalaga ring lumapit sa mga sakramento, lalo na sa kumpisal at Eukaristiya. Sa kumpisal, winawasak natin ang tanikala ng kasalanan. Sa Eukaristiya, tinatanggap natin si Kristo na nagbibigay sa atin ng lakas na hindi galing sa mundo kundi mula sa langit mismo. Kailangang itaguyod ang pamumuhay na may kabanalan kahit sa simpleng paraan, pagtulong sa kapwa, pagiging tapat sa trabaho, pagkakaroon ng malasakit at pagtanggi sa kasamaan kahit walang nakakakita. Ang liwanag ng Diyos ay makikita sa ating mga gawa.
Huwag tayong magpadala sa takot. Oo, makapangyarihan si Satanas sa mundo, pero siya ay talunan na. Sa krus, si Kristo ang nagtagumpay, at tayong sumusunod sa Kanya ay hindi kailanman nag-iisa sa laban. Sa huli, panata natin dapat araw-araw ang manatiling tapat. Hindi ito madaling daan, ngunit ito ang daang patungo sa tunay na kalayaan. At sa bawat hakbang, ang Diyos ay sumasa atin, nagbibigay ng liwanag, ng lakas, at ng tagumpay na walang sinuman ang maaaring agawin. Sa ating paglalakbay bilang mga mananampalataya, mahalagang maunawaan na ang labanan natin ay hindi lamang laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga espiritual na kapangyarihan sa daigdig na ito. Si Satanas, ang tinaguriang prinsipe ng mundo, ay patuloy na gumagawa upang ilayo tayo sa liwanag ng Diyos. Ngunit sa bawat panlilinlang, may paanyaya ang Diyos sa atin na manindigan, manalig, at manatili sa kanyang presensya. Ang tagumpay ay hindi nasusukat sa kawalan ng tukso, kundi sa pananatiling tapat kahit sa gitna ng tukso. Sa pamamagitan ng panalangin, sakramento, at katapatan sa ating pananampalataya, kaya nating daigin ang lahat ng panlilinlang ng kaaway. Huwag nating kalimutan na si Kristo ang tunay na hari ng lahat. Kahit ang kadiliman ay may hangganan, ngunit ang liwanag ng Diyos ay walang katapusan. Ang prinsipe ng mundo ay may panandaliang kapangyarihan, ngunit ang kapangyarihan ng Diyos ay walang hanggan at ganap. Kapag pinili natin si Kristo araw-araw, isinasantabi natin ang panlilinlang ni Satanas at pinapatunayan nating tayo'y kabilang sa kaharian ng Diyos. Sa huli, ang tunay na tagumpay ay hindi sa mundong ito, kundi sa walang hanggan sa piling ng Panginoon. Kung naantig ka sa mga katotohanan tungkol sa tinatawag na prinsipe ng mundo at kung paano siya kumikilos sa ating panahon, huwag hayaang matapos dito ang iyong paglalakbay. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-share ito sa mga taong gusto mong mapatibay ang pananampalataya. Sa Buhay Sinag, patuloy nating ilalantad ang mga lihim ng espiritual na labanan, hindi para matakot, kundi para lumalim ang tiwala natin sa Diyos na laging nagtatagumpay.